Maayong udto kaninyo. Nganong kailangan pa man nato i-compare tong kaugalingon, mga ka-idol? Ikaw dato, dili ka ganahag pobre kay baho. Labing tinuod mga ka-idol, oo, pobre rami, mag-uuma rami. Ang labing tinuod ka mga ka-idol, kung walay mag-uuma ka mga ka-idol, mo ni timan ha, timan ini. Kung walay mag-uuma, makakaon ba mo dira? Makakaon ba mo? Makakuan ba mo bugas? Nya inanion ra ninyo, porket mga mag-uuma lang. Kana inyong gulay, nga inyong gipalit, asam nagikan, di ba bukid? Am nagikan, lisod pag asa syudad, syudad, bukid man gina. Kana inyong gikaon nga gulay, saging or mga prutas, asam nagikan? Syudad, bukid gyapon. Mo na timan eh mga ka-idol, porket mayaman ka, huwag ka nang magyabang. Kana imong kwarta mga ka-idol, inig kamatay nimo, di gid nimo na madala. Tarong-taronga lang na. Kwartahan tod ka, kaya nimo mapalit tanan. Pero ang problema, ug kuwaon nga na sa Ginoo, kana imong kwarta, makaya pa ba na? Masalba ba nimo kinabuhi pila, pila ka bilyon? Mo na yung na mga ka-idol. Ayaw i ayaw gyud ikipahinambog nga kwartahan ka. Ang labing tinuod bitaw na mga ka-idol, kung wala ka tagay kusog sa Ginoo ug dili ka pa barugon sa Ginoo, mabuhat nimo tanan, makadawat ba ka kwarta? Mo na mga ka-idol, mo na timan-i. Kay sa tanang panahon dili imo. Sus, mao ra gyud na akong kuan sa inyo ha. Ako malipay lang ko, oo bisag inani ra ko, dili ko dato. Naa lang ko sa insakto. Pero di kabalo sad ko mukuan sa mga tao. Dili pareha ninyo. Mga kwartahan kaya walay ikabuga. Kana inyong kwarta bitaw mga ka-idol, inyo pa nang itabang sa mga pobre nga nagkinahanglan. Dili kay nang kanang nagpanghinambog mo kay mo ni pila kay abot yung kwarta. Ako lang gid ninyo mga ka-idol. Kana inyong kinaiyang inana. Wa gina di gina magsilbi mga ka-idol. Ako bahalag masuko mo ani nga video. Kay ako kadaghas tao nagkinahanglan. Inyo inyo hara.
Dato mo. Nay nagkinahanglan dili nyo tagdon. Kay di mo ganahan kay baho. Sus. Pagkaway pulos niyo mga datoa mo. Dato tuod pero di kabalo mo kuan sa pantes mga tao. Dili kabalo mo hatag. Pag makagunit kwarta murag si kinsa. Pag mahotdag kwarta murag naunsa. Sus. Dayon naglasong ang pahimungtan ng pamilya kay tungod nahurot ang kwarta. Mo nay kasagara. Madato lag kalit murag si kinsa. Pag mahutda ng kwarta murag naunsa. Mag-away des pamilya. Dili pa kontento. Pag naay kwartang daghan mambabae pa gyud. Mao nay kasagara ron. Mao na ang kinabuhi basta way Ginoo. Puro bahandi, puro bahandi. Way Ginoo sa kinabuhi. Pag ha, madisgrasya ay ra mo tawag og Ginoo. Sus, pagka way pulos. Ay ra mo tawag og Ginoo pag nana sa kalisod. Sa panahon nga hapsay pa, way tawag Ginoo. Sa panahon nga baskog pa, way Ginoo gitawag. Pero panahon nas nas kalisod, disgrasya. Ginoo tabangi ko. Sus, ay ra mo tawag ang mga tao magkinahanglan og Ginoo sa panahon niya naa gipit na. Sa panahon nga baskog pa, himsog pang lawas, wa pa'y nahitabo, wa gyud Ginoo. Kalipay ang, ang giatubang. Asang parte, asang kuan, disco, asang kuan, lakaw. Pag nanasa kagipitan, nabanggaan, na disgrasya, ay pa mo tawag Ginoo. Sus, mao gyud ang mga tao ron. Mo nay ginaingon nga daghan nagtawag gin, daghan og tawag og Ginoo apan layo ilang kasing-kasing. Sus, mao gyud na inyo. Ako lang, wa ko nangon sa inyo ha. Gikuan na nako ang inyong mga kan. Nganong kailangan pa nato i-compare atong kaugalingon sa matag usa nga pareha ra man ta tawo, pareha ra ta mokaon og bugas. Okay ra kamo mga dato mokaon mo gold. Bato mo. Nya tao ra man gyapon. Mokaon rag bugas. Pag ilubong, wate ra gyapon mo pirma. Mao nay labi. Basta dato mayabang. Dili kabalo makigkuan sa mga tao. Puro lang pasikat kay mo ni naabot.
Ako, naluoy ko sa mga tawo nga mag-uuma. Inyo rang daog-daogon. Sus, shout out lang ko sa mga dato diyang way respeto. Samot sa mga dat anak nga mga dato way respeto sa mga pobre. Shout out lang ko ninyo. Ayaw niyo ipalabi ang bahandi ning kalibutan, wa gyapoy pulos ug magsakit mo. Kana inyong pila ka bilyon, di gyapon na makabuhi kung kamo nagikuan sa Ginoo. Kung tagaan mo pagsulay sa Ginoo. Mao na labing tinuod. Kay sa eh, di, dili sa ng panahon inyong pabor. Sus, ako daghan nagkinahanglan kamo way pakialam sa mga tao nga nanginahanglan og tabang. Porket mayaman mo, mag-inana na mo. Dato pero way ambag. Ang puro ang gusto dato to dato lang para ilang kwarta mabalik-balik ra. Di nila gusto nga masayangan maadtog lain nga di mabawi. Sus, pagkaway pulos. Muna nga ang mga tao compare-compare. Kung way Ginoo kas kinabuhi, malihok ba ng mga trabaho ninyo? Mabuhat ba na ninyo? Inyo ba nang mabuhat? Kung wa mo'y mata, wa mo'y pagdungog, inyo ba nang mabuhat? Kung wa mo tagais Ginoo ah? Kuan lang gid ko sa mga tao.